Tanghali, Radyoman Elmar, usap-usapan ngayon sa social media ang mahabang mensahe ng dating Sexbomb singer at dancer na si Izy Trazona para sa kanyang panganay na anak na si Dre. Kamakailan lang nang pasukin na ng kanyang anak ang pagiging drag performer at nagpakilala bilang Sofia. Panimula ni Izy sa kanyang Facebook post, namimiss na niya ang kanyang anak, palagi niyang pinagdadasal at mahal na mahal niya ito at yan ang hindi magbabago. Say pa ni Izy, may mga pagkakataon talaga na hindi sila nagkakaunawaan ng kanyang anak pero alam niyang normal lang ito. Sinabi rin ni Izy na kapag ang isa sa kanyang mga anak ay gagawa ng isang bagay na labag sa kanyang pananampalataya ay hindi niya ito susuportahan. Giit pa ni Izy, walang magulang na gustong mapahamak ang anak at nais lamang nitong ilayo ang anak sa masakit na pwedeng nitong maranasan. Bago pa man ang naging desisyon ni Dre na maging drag queen ay nauna na itong mag-out kina Izy na suportado naman sa huli. At yan ang entertainment news na nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo. Ako si Diyosa Yan, Tatak R M N.